Tapos po ay yan, yan. Yan po ang loob nitong bahay nila. Nung, nung anak ko. Na po talagang hirap po sila talaga sa buhay. Ang anak po, ang anak po nila ay pito. Mga, yan po, oh, kanila po. Bahay po ng anak ko. Ngayon po ay, ah, ito nga po, may manok sila na inaalaga ang ilan. Tapos po ay, tapos po yung, yun, yung, yung po yung manugang ko, yung anak niyang kabunsuhan ay medyo maliit pa. Ito po yung bahay namin nung panahon na mali, maliliit pa yung mga anak ko. Maliliit pa. Tapos po, ayan po, maliliit pa nung panahon na yun. Ay, ngayon po naman ay sila'y malalaki na, may mga, may mga asawa na sila. May mga asawa na po sila. Tapos po ay yan, yung bahay ko nung una, nung dati. Kasi po ay, kasi po nasa ang aming pong bahay ngayon ay nasa tabing kalye. Ay, pero malayo pa rin po. Naingapot, sira na din. Sira na din. Ah, ito po yung mga tanim namin nung dati. Mga tanim po yan namin. Dito po sa dito po sa tawid ilog. Yan po. Oh. Yan po yung aking apo na nag-aaral ng kinder. Tapos po yung natumba rin puno ng ng ano po, ng na Easter apple, natumba na nga po ng bagyo noon. Tapos po ay ito po yung, ito nga po yung manugang ko na ako po madalang pumunta rito sa gawa po ng natawid pa ng ilog ay wala pong tulay. Ay sila po naman napak.